Pinag-uusapan ngayon sa social media ang all-girl group na BINI, dahil sa candid reactions nila ukol sa popular na Filipino snacks. Ang ilan sa kumalat na video clips, na milyon-milyon na ang views, ay mga negatibong reviews ng karamihan sa eight-member P-pop group sa ilang pagkain tulad ng Betamax, chicken or pork blood skewer, hopiang baboy, at balot. Maliit lamang na bahagi ito ng dalawampu't limang minuto video na itinampok sa foreign YouTube channel na People versus. Food. Sa episode with BINI, ipinatikim sa mga members ang labing isang iconic Filipino snacks. In-upload sa YouTube noong July eight, twenty twenty-five, ang kabuuan ng video. Ang BINI ay binubuo ni na Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna, at Sheena. Sa isang nag-viral na video clip, pinatikim sa kanila ang street food na Betamax. "I haven't tried this one," bungad ni BINI Jhoanna. Sundot ni BINI Sheena na halatang hirap kainin ang grilled blood nito, pero sport naman siya at sinabihan na lang ang sarili na, "Just think of it as chocolate." Pagkatapos matikman, ang verdict ni BINI Sheena, "I don't think I can. I don't want. No," ang verdict din ni Jhoanna. Nagustuhan naman ni BINI Aiah, "It's really good." Si BINI Colet, halatang hindi niya nagustuhan, at ang tanging nasabi niya, "I haven't tried this." Si BINI Gwen, mas straightforward, "This is not my thing." Isa pa pang pagkain na hindi nagustuhan ng BINI Ladies ay ang hopiang baboy. Dahil sa video clips na ito, pinuna ng mga netizens ang BINI. Marami ang nagsabing sila ay maarte, feeling K-pop, feeling foreigner, at iba pang pangungutya simply because hindi nila nagustuhan ang ilang Filipino food. Marami rin ang nagkomento na feeling foreigner ang ilang members ng BINI. May nagsabi pa ng feeling elite rich kids. Buti pa yung ibang legit na mayaman, di naman ganyan cart pagdating sa street food. Kaloka, komento ng netizen, okay lang yan kasi lahat nam tayo may mga pref food kahit Filipino food pa yan pero, the way they said it, the way they reacted on the foods ham I don't know. Ipinagtanggol naman ng mga BINI supporters ang pag-i-English ng kanilang mga idolo. Depensa ng ilang Blooms, ang tawag sa fans ng P-pop group, ang interviewer nila ay nagsasalita in English, hindi Filipino. Sabi ng isang fan, F Y I po, English speaking yung kausap tas magtatagalog sila. E di, nagmukhang tanga yung kausap kasi hindi maiintindihan. Sundot ng isa pa, alangan namang magtagalog sila, eh, foreigner kausap nila. Tapos pag kinausap nila yan ng Tagalog sasabihin nyo naman ba't nagtagalog.